Tsaka yung ano,
Alin?
paikot-ikot, ano tawag doon? Parang oo, parang helicopter.
Helicopter. Oh, ayaw mo ba yung helicopter?
Huwag na ganun, eh, masakit na yung ano, na sakit sa balakang ba.
Bakit naman? Ah.
Nakadalawa lang tayo, ah.
Ah. Kaya nga eh.
Dati 'pag ganito, nakailan na tayo.
Ah, dati nakarami tayo.
Nakarami na, ngayon dalawa na lang.
Ito, walo pa nga eh. Dalawa na lang. Humihina tayo ngayon ah.
Hmm.
Ah, nanginginig na kasi yung tuhod natin.
Matanda na, iba na talaga.
Kaya nga, mahirap talaga pag thirty anyos mahigit ka.
Oo.
Talagang nanginginig na yung mga kala kalamnan, pero talagang panalo pa rin ah. Grabe. Malakas pa rin. Ah.
Ano ba yung ginagawa mo, yung taas dalawang paa nakataas pa?
Ay, bago yun.
Hmm.
Dati naman ginagawa natin yun ah. Dati yun, di ba? Oo.
Tsaka yung ano,
Alin?
paikot-ikot, ano tawag doon? Parang oo, parang helicopter.
Helicopter. Oh, ayaw mo ba yung helicopter?
Huwag na ganun, eh, masakit na yung ano, na sakit sa balakang ba.
Bakit naman? Hmm. Pero bagay, masakit sa balakang nga yun.
Hmm, masakit.
Pero at least na-try natin ngayon pa rin, di ba?
Kaya nga, pero wag na yun, ah, sakit na, nangangatog na yung ano ko.
Grabe naman. Mga alin na tuhod mo?
Oo.
Bihira naman yun. Tanda ka na talaga. Bihira ka naman mag-ano ka nga, mag-exercise para ano. Pambihira naman yan.
Pati yung ano, dalawang paang nakasabit, dalawang paang nakasabit, ayoko na din yun.
Nakasabit ka lang pa. Dati gusto mo yun ah, ayaw mo na ngayon.
Na nakakangalay kasi.
Pambihira. Nangangalay yan.
Hmm.
Tanda ka na talaga.
Huwag nang ano ba, gano'n.
Ako nga, eh, yung tuhod ko nga, nanginginig na eh.
Nangatog, tingnan mo nga ano, oh.
Nangangatog na yung... Talagang hindi na talaga dapat yung ganun sa atin.
Oo. <chuckles>
Dapat tutuwa ka na kahit, kahit matanda ka na. Ginagawa mo pa rin. Oh, ayaw mo pa nun?
Siyempre gusto naman din.
Oh, <laughs> ayaw pala eh. Bihira ka naman eh. Ano gusto mo yung naka higa ka lang na gano'n, tapos naka
<laughs>
naka babasa ng dyaryo. Oh, gusto mo yung babasa ng dyaryo, ano? Tapos ka na ba? Yung gano'n?
<laughs>
Gusto mo yung gano'n? Nagbabasa ng dyaryo, tapos pagtapos, tulog na.
Tulog na.
Gano'n.
Hindi na kasi kaya ng tuhod natin yung 'pag gano'n, 'wag na yung ang dami-daming posisyon pa kasi. Hmm, 'di ba? Ikaw nga sabi mo, ilang round pero isa, dalawa, eh tulog ka na pagtapos.
<chuckles> Hmm. Hindi, subukan ulit natin. Ano?
Kung subukan, ni hindi na nga natayo.